Kita nyo yan guys. Ito yung ano, uh, parang uh, waiting area ng bus. So, ang kagandahan dito kasi meron siyang schedule na kung ilang oras mag-wait ka. Ayan yung, uh, meron din siyang um, weather forecast. Ito yung mga bus na dadaan. So, may mga schedule sila dito. So, ito yung kagandahan sa mga yung uh, dito sa Hong Kong kasi very uh, high-tech sila. Ayan, makikita mo kung ilang oras ka maghihintay. And then, anong bus ang susunod. So, hindi ka malilate. And then, parang every ten minutes meron ng kasunod. So, ito yung Wan Chai guys. Wan Chai. Makikita nyo yung mga building. Double decker bus. Ayan. So, dito kami ng alaga ko. Pa-walk na kami. So, ayan siya yung schedule ng bus. Kaya, hindi ka mawawala. Kaya, hindi ka mawawala kasi meron siyang mga bus na naka-assign kung anong number, kung ilang oras, kung ilang oras ka mag-wait. So, ayan guys. Have a nice day.